Ano nga ba ang pananampalatayang Islam? Yan ang ating tatalakayin sa videong ito. Pero bago ang lahat, ang pagbati ng kapayapaan ay nais kong ipaabot sa aking mga kapatid na Muslim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. At sa mga kapatid nating hindi pa Muslim, sumainyo nawa ang kapayapaan at magandang araw. Naway patnubayan tayo ni Allah sa tamang landas. Ang Islam ay hindi hinango sa pangalan ng tao, pook, tribo, o anumang bagay na nilikha ng Diyos. Ito ay kaiba sa ibang relihiyon sapagkat ang kanilang pangalan ay hinango sa mga nilikhang bagay. Halimbawa, ang Kristyanismo ay hinango sa katagang Kristo. Ang Budhismo sa pangalan ni Gautama Buddha. Hinduismo sa tribo ng Indus Valley sa India. At Judaismo sa tribo ng Juda. Ang Islam ay isang katagang Arabic na hinango sa salitang ugat na salam na nangangahulugan ng kapayapaan. Ito ay nangangahulugan din ng pagsunod, pagsuko at pagtalima sa kalooban ng tunay na Diyos. Ang tunay na kapayapaan ay nasa puso, isip at kaluluwa na nagdudulot ng kapayapaan sa kapaligiran at lipunan. Ang kapayapaan ay hindi kailanman matatamo sa antas ng karunungan, kayamanan o katanyagan. Bagkus ito ay matatamo lamang sa pamamagitan ng ganap at tapat na pagsunod, pagsuko at pagtalima sa kalooban ng nag-iisang tunay na Diyos. Ang Islam sa kanyang definasyon at natural na anyo ay hindi lamang relihiyon, mga kapatid, mga kababayan, sapagkat hindi lamang espiritual na aspeto ang sakop nito, bagkus pati na sekular na aspeto. At kahit ang pinakamaliit na gawain natin sa araw-araw na buhay ay kailangang napapaloob at naaayon sa katuruan ng Islam sa pamamagitan sa pagsunod sa mga sunna o gawain ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa Quran, ito po ay tinatawag na Dinul Islam.
Ang salitang din ay katagang Arabic na nangangahulugang pamamaraan ng buhay. Kaya ang Islam ay hindi lamang relihiyon, bagkus ito ay kumplitong paraan ng pamumuhay na hindi lamang nakatuon sa pang-espiritual na konsepto ng ating buhay. Bagkus bawat kilos at gawain natin sa ordinaryong araw ay mayroong pamantayan o gabay. Sa madaling sabi, ang Islam ay ang pamantayan, gabay at pamamaraan kung paano ang mga gawain sa araw-araw ay maging anyo ng pagsamba. Ito rin ang ibig sabihin ng pagsuko, pagsunod sa kalooban ng Allah at mamuhay ng naaayon sa kanyang nais. Kapag ang tao na ay sumuko at nagpapasakop na sa tanging kalooban sa kanya ng kanyang manlilikha, dito na niya malalasap ang tunay at totoong kapayapaan, ang salam sa kanyang puso at isip. Ang Islam ay din, paraan ng buhay na ibinigay kay Adam alayhi salam, kay Propeta Adan, ang unang tao at ang unang propeta ng Diyos. Ito ay siya ring din na ibinigay sa lahat ng mga propeta at mga sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa sangkatauhan. Ang tanging din na pinili ng Allah, ito ay kanyang ipinahayag sa huling aklat na kanyang ipinadala, ang maluwalhating Quran. Sinabi ng Allah sa banal na Quran, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Sa araw na ito ay aking binigyan ng lubos na katuparan ang inyong din para sa inyo. Aking ginawang ganap ang pabor ko sa inyo at pinili ko ang Islam bilang inyong din o paraan ng buhay. Sa Sura Al-Ma'idah sa talatang tatlo. At sinabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, sino man ang magnais ng ibang din, pamamaraan ng buhay, maliban sa Islam, pagsuko sa kalooban ng Allah, kailanman hindi ito tatanggapin sa kanya. Sa Sura Al-Imran sa talatang walumpu't lima. Hanggang dito na lamang po mga kapatid, naway nakakuha kayo ng kaalaman kung ano ang pananampalatayang Islam.
At may kasabihan tayong, ang paniniwala na walang batayan ay walang katotohanan, bagkus guni-guni mo lamang. Assalamu alaikum warahmatullahi.